Kung kakasuhan si Zaldy Co, kakasuhan din ng ombudsman si dating Speaker Romualdez.
Yan na ang sinasabi ko. Boying Remulla yan?
Boying Remulla yan.
Ombudsman?
Ombudsman ito.
Mabigat.
Ito ang dating DOJ secretary.
Mabigat.
Ito ang nagsabing, yes, you can bend the law to please the people. Yes, sir.
Yes. <laughs>
At ang kaso mo ay
Oh.
gross inexcusable negligence.
Gross inexcusable negligence.
Negligence.
Ano pa?
Yun lang.
Ha? <laughs> Delayed reaction. Delayed. Nakakabigla, no?
Mamaya pakinggan natin mismo, ha?
Walang ano, walang...
Wala, hindi nga krimen to. <laughs>
Hindi, baka graft and corruption, plunder, wala.
Wala. Hindi, Excusable negligence lang.
At yun na nga, no, mga kabayan, pag-usapan nga po natin. No? Ito pong pagkukunwari po ng ombudsman na kung saan ay kakasuhan nga daw po nila itong si Remulla. Kasi alam naman po natin mga kabayan yung clamor ng tao ngayon na hindi po talaga papayag ang taong bayan na hindi po makasuhan itong si Romualdez. Kahit alam na alam po nila, maski pinklawan ka o dilawan ka o maka NPA ka man o kahit ano ka pa man, basta Pilipino ka, alam na alam mo ha, na itong mga taong ito, si Zaldy Co at si Romualdez, ay sila po yung mga pangunahing players dito sa issue ng flood control project. Ngayon mga bayan, hindi po papayag ang taong bayan na hindi makakasuhan si Romualdez. Pero syempre, dahil alam po natin na ito po ay bata-bata ni, ano, pinsan po ni Junior, eh, tila bagay, pakunwa-kunwari po sila, itong si Remulla, nakakasuhan daw po si Romualdez. Pero ang nakakatawa mga kabayan, alam niyo po ba kung ano po ang ikakaso kay Romualdez? Ang ikakaso po kay Romualdez ay gross negligence lamang po. Ibig sabihin, ampaw. Ampaw na kaso ang ikakaso dito kay kanino po? Kay Romualdez. Samantalang yung iba, yung ibang involved dyan, ano pong kaso? Plunder, graft and corruption. Samantalang yung pinakaulo nung nakawan na yan, gross negligence. Eh pusang gala, sa kanya nga binabagsak ni Guteza eh. Yung bilyon-bilyong pera ng taong bayan sa bahay niya. Bakit gross negligence? Eh nagnanakaw eh. Pusang gala, yung nagnakaw ng gatas na kinulong. Etong si Romualdez hindi nyo ikukulong. Yung nagsuot ng pulis na uniforme doon sa ano, Halloween party, nagsuot ng pangpulis, kakasuhan.
Sinisita. Pero yung magnanakaw dyan sa gobyerno, hinahayaan nyo lang. Pati hindi pa kayo tamaan ng kidlat. Di po ba mga kabayan, kung hindi ka naman maiinis eh. Gross negligence. Ano, tanggal lang. Sa pagka-congressman tapos, yung ninakaw niya, okay na. Mga kabayan, nakakainsulto po eh. Kung nakita niyo po yung grabe ng baha dyan sa Cebu, mantakin niyo mga kabayan, 26 billion pala yung nailaan para sa flood control dyan sa Cebu. Pero hindi po maramdaman ng mga taga Cebu. Pusang gala, first time po nila nabahain ng ganoon. Dahil yung flood control project na dapat para sa Cebu, nasaan na po? Di po natin alam kung binulsa na o ano. Eh yung dating governor dyan, bata-bata din ni Junior eh. Di po ba? Pusang gala sa Bacolod, ang daming namatay. Sa Cebu, ang dami ring namatay. Ano pa bang kailangan natin gawin para kalampagin itong gobyernong to? Tapos lahat isisisi nyo pa kay Duterte. Pusang gala talaga kayo. Paano tayo nagkaroon ng ganitong pangulo? Paano tayo nagkaroon ng ganitong gobyerno? Kala ko tapos na yan ng panahon ni PNoy. Yung Yolanda. Pusang gala, no panahon ni Duterte, wala namang ganyan. Tapos ngayon, tignan ninyo. Tapos yung pangulo pa natin, kung ano-ano pa sinasabi. Nakesyo yung bagyo, hindi na daw dumarating sa bansa ng naayon sa schedule. Engot ka ba, sir? Nakakagalit po mga kabayan. Kung kayo po hindi pa rin nagagalit hanggang sa ngayon sa gobyernong ito, ewan ko na lang po. Kaya ito mga kabayan, panoorin po natin ha. Itong balita patungkol dyan, yung ikakaso po kay Romualdez, ampaw na kaso lang.
Kahapon nito eh, hindi lang natin naihabol dahil sa naubusan tayo ng oras eh.
Oh.
Ha? Hindi ba sa lahat ng investigasyon, itinuturo si Zaldy Co na may malaking kinalaman dito sa maanumalyang flood control project?
Aha.
Pero ayon kay Ombudsman Crispin Remulla, aba teka, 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 hindi po pwedeng si Zaldy Co lang yan.
Yan na. Oho.
Iyan ang sinasabi ko.
Hindi pwede.
Oho.
Pwede bang si Zaldy Co ang chairman ng House of Appropriations Committee, pero yung mas mataas sa kanya, walang alam dyan?
Oh. Eh kasi siya, napakatagal ding congressman ni Congressman Boying Remulla bago naging DOJ at bago naging ombudsman.
Oo. Yes. Sabi ni Ombudsman, hindi pwede.
Oh. Ba, oh.
Dapat dyan managot din si dating Speaker Martin Romualdez.
Ba, teka lang, eh, di ba ang usually naman ng mga House leadership, binoboto ng kapulungan yan eh. Oh, di ba? Ganun ang anong paliwanag niya? Bakit? Eh, siyempre, oo.
Dahil siya daw ang naglagay ng chairman ng House Appropriations Committee kay Zaldy Co. Kaya yan naupo sa pwesto.
Ah, choice niya, tapos binoto sa ano, plenaryo.
Oo. Kung sino yung gusto ng speaker, siyang masusunod. Hindi ba? Tama.
Ah, oh, tama, tama yun, tama. Hindi, oh.
Kaya dahil dyan, ang sabi niya, kung kakasuhan si Zaldy Co, kakasuhan din ng ombudsman si dating Speaker Romualdez.
Yan na ang sinasabi ko. Boying Remulla yan?
Boying Remulla yan.
Ombudsman?
Ombudsman ito.
Mabigat.
Ito ang dating DOJ secretary.
Mabigat.
Ito ang nagsabing, yes, you can bend the law to please the people. Yes, sir.
Yes. <laughs> Hindi, eh, mukhang sa tingin ko, kung talagang desidido siya at interesado, abay, gawin siguro. Di ba?
Ano ang dapat mo na itanong dyan?
Kailan nila kakasuhan? Talagang kakasuhan ba talaga nila?
Kakasuhan.
Si Zaldy Co tsaka si Speaker?
Sabay-sabay yan. Oo.
Ba? Eh, paano ngayon ito?
Isa pang tanong, isa pang tanong.
Ano sa pantanong?
Sana <laughs> matarget mo yun. <laughs> Para sa sagot na ito, ha?
Ano ba?
Oh, ha?
Nako, hindi ko alam eh.
Di ba may kaso, kailan?
Oh.
Ano pa ang dapat mo itanong?
Oo. Ano ikakaso?
Ayun! Yung sinasabi natin.
Ayan, yan na. Oh, yan. Baka magdiwang yan ng... Kasi sabi ni Ombudsman Boying, may mga magdiriwang daw ng bagong taon sa kulungan eh.
Ah. Oo. Bilangguan. Oo.
Oh, ano ikakaso dyan?
Eto na.
Oh.
Humawak kayo sa inyong mga upuan.
Oh, sige, nakahawak na.
Magsuot kayo ng seatbelt kung kayo nasa sasakyan.
Yan. Naku, para
Isarado ang mga bintana dahil baka may biglang malakas na hangin. Ha?
baka mabigla na naman ako dyan, ha.
Ah, magugulat ka rito.
Oho.
Ano ang ikakaso ng ombudsman kay dating Speaker Martin Romualdez?
O, kasi may mga na, wala naman ako kinalaman sa pagbuo niyan eh. Oo, kami hoy sa leadership eh, ang dalawang tao lang bumubuo niyan.
Hindi.
Oho.
Speaker ka, dapat may kaso ka rin. Yan ang sabi ni Remulla.
Ba? Okay.
At ang kaso mo ay
Oo.
gross inexcusable negligence.
Gross inexcusable negligence.
Negligence.
Oh.
Kapabayaan.
Oh.
<laughs>
Kapabayaan.
Ah.
Ano pa?
Yun lang.
Ha? <laughs> Delayed reaction. Delay. Nakakabigla, no?
Mamaya pakinggan natin mismo, ha?
Walang ano, walang...
Wala hindi nga krimen to. <laughs>
Hindi, baka graft and corruption, plunder, wala.
Wala. Hindi, excusable negligence lang. Negligence.
Unexcusable.
Gross unexcusable. Pinano lang eh, pinalala lang, pero
Hindi, kasi unexcusable eh. Di hindi mapapatawad na kapabayaan.
hindi pwedeng, oo. Pero burahin mo na yung adjective na yon, negligence ho ang kaso.
Kapabayaan.
<laughs> Parang sinabi mo, gumawa ka salaysay. Yan lang. <laughs> Magpaliwanag ka. Talaga naman, oo, ombudsman.